Papa may naman gud siya sakit na minsan man gud mingaw ka dito sa palengke, tapos malagot ko na akong mama minsan kay kuan, mahal man gud kayo mga kuan, mga gastos, magbayad og light, tapos mamalit pa mig gamot sa akong papa, tapos naa pa mi kaon.
Maraming nakukompromisa sa kanilang buhay na kung saan ay tinuturing nating basic necessity bilang mga mamamayan at pamilyang may pribilehiyong matanggap ang mga ito. Ang mga pamilyang nasa laylayan ng ating mga komunidad ay mayroong ibang kinakabalahan. Maging pareho man ang rason ng pagtatrabaho, sa realidad naman ay di pareho ang mga kinikita at mga oportunidad. Ikaw, kaya mo ba kaya ang ganitong buhay? Samahan niyo kami ng ating malaman ang kwento ng mga batang nasa murang edad pa lamang ngunit napakarami ng pinagdadaanan.